Ang kwento time natin ngayon ay may pinamagatang "Ang Batang Takot sa Mga Insekto." Si Marco ay isang batang laging takot sa mga insekto. Kapag may ipis, sumisigaw siya ng malakas. Kapag may langaw, tumatakbo siya palayo. At kapag may paru-paro, tinatakpan niya ang kanyang mukha. "Nanay, tatay, tulungan niyo ako!" Sigaw ni Marco kahit maliit lang ang insekto. Isang araw, nagpunta sila sa bukid kasama ng kanyang guro at mga kaklase. Habang naglalakad, napansin niya ang mga paru-paro na lumilipad sa paligid ng mga bulaklak. "Nakakatuwa silang tingnan," sabi ng kanyang guro. Paru-paro ang tumutulong sa mga halaman para mamulaklak. Nakakita rin si Marco ng bubuyog. "Huwag kang matakot, Marco," sabi ng kaklase niya. Ang bubuyog ay tumutulong gumawa ng pulot. At nang may nakita silang mga langgam, ipinaliwanag ng guro. Ang langgam ay masisipag. Natutulungan nila ang kalikasan sa kanilang paraan. Doon ay napaisip si Marco, ah, kaya pala mahalaga ang mga insekto. Hindi lahat ay dapat katakutan. Kinagabihan, nagkwento si Marco sa kanyang nanay. "Nanay, hindi na ako masyadong takot sa insekto. Maliit sila, pero malaki ang naitutulong nila sa kalikasan." Huwag agad matakot sa mga bagay na hindi natin naiintindihan. Minsan, kahit ang maliliit na nilalang ay may malaking silbi sa mundo. At dito nagtatapos ang ating kwento. Huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-share ang ating kwento. Salamat sa pakikinig dito sa KwentoTime Pambatang TV.